Bumubuti na ang sitwasyon ng mga Pilipino sa Israel dahil napigilan na ang tuloy-tuloy na pag-atake ng Hamas, lalo na sa katimugang bahagi kung saan mas maraming Pilipino ang namamalagi. Inihayag ito ni Department of Foreign Affairs o D F A Undersecretary Eduardo De Vega sa briefing sa House Committee on Overseas Workers Affairs na pinamumunuan ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Narito po ang pahayag ni D F A Usec De Vega.
The situation has improved for the Filipinos in Israel because now the Israelis uh, have been able to uh, stop the uh, continued attacks uh, uh, by the Hamas against Israel. There's sporadic fighting in the south, but in the north, where the majority of Filipinos are, uh, there's no more attacks or uh, rocket launches or otherwise. No, there are about thirty thousand five hundred Filipinos in Israel. Uh, majority are not in the southern area near Gaza.
Samantala, binanggit din ni De Vega na biniberipika pa nila kung may isa pang Pilipinong nasawi sa kaguluhan sa Israel bukod sa dalawang naunang naitala. Sabi ni De Vega, isinasailalim sa D N A ang labi upang makumpirma kung Pilipino nga ito habang may tatlong unaccounted pa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.